Nagbibigay ako ng time para sa interview, para sa mga picture-picture, pero bigyan naman ako ng oras para mapagtrabaho.
Pag bigyan niyo muna siya ng
Nakikiusap lang, baka naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako mapagtrabaho eh. Di ba? May, di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture-picture. Bigyan niyo naman ako ng time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko. Paano ko yan ma-handle kung dyan na lang ako nakaharap sa camera niyo? Tama po ba? Tama. Hindi ko na maasikaso, hindi ko alam kung may nangungupit na, hindi ko alam kung ano yung kulang.
Tama, tama. Oh, wala, hindi ako nangungupit.
Kasi every time na pupunta ako dyan, wala, nandiyan na lang kayo. Gusto nyo, nakaharap na lang ako sa camera nyo. Pag hindi kayo napagbigyan, galit kayo, sasabihin nyo masama ang ugali.
Wala akong camera.
Ay, ay nakapokus ako sa tindahan ko.
Uy!
Number one yan. Di ba po sana po maintindihan nyo ako.
Tama, pero tinutuloy niya pa rin yung video.
Naintindihan ko po kayo, support kayo, nagpapasalamat ako doon. Pero kailangan ko lang talaga konti pang unawa nyo. Yung effort nyo na gusto tayo magpa-picture. Pero kasi nga, kung sa camera na lang ako haharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa. Paano na yung tindahan ko? Sige nga.
Wala, nadadami yung ano,
Di ba? Yun lang naman yun, hindi naman siguro mahirap pakiusap. Mag-ano tayo, magtulungan, magpakisamahan.
Kasama. Uy, tinan mo na naman.
Kasi hindi naman pwede dyan na lang sa camera nyo, wala na akong magagawa. Kayo kikita kayo sa vlogging nyo, paano ako sa tindahan ko.
Wala na.
Di ba?
Nga nga.
Kikita kayo ng reels nyo, kikita kayo sa lahat ng gusto nyo dyan. Wala naman akong pakialam sa kita nyo.
Ay, paano, paano yung hanap buhay niya?
Pero sa akin lang naman, bigyan naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito.
Kailangan din siya eh. Mm.
Kasi nagnenegosyo po ako eh.
Sobrang ano na yun eh. Parang ano na eh.
Di ba po? Nagnenegosyo po ako.
Masyado na siyang na ano eh.
Tapos pag na-videohan nyo ako may masama ako nasabi sa inyo, i-upload nyo para madami ang views nyo.
Tapos ano pa, ibabash.
Naging masama ako, di ba?
Tapos ibabash.
Attitude na, ugali na, lumalabas ang tunay na kulay. Yan, yan ang mga upload nyo, di ba? Kasi gusto nyo maraming views para kumita kayo.
Mm.
Pero sana naman maintindihan nyo ako. Yun lang naman yan eh. Di ba tama ba?
Tama po, tama po.
Anong lumalabas sa Facebook ngayon pag hindi ko kayo pagbigyan? Lumalabas ang tunay na ugali, hindi dapat tinutulungan, malaki na ang ulo.
Masamang tao, ganun. Mataray, kahit di naman.
Ngayon, nakikiusap na naman ko sa inyo, baka pwede pagbigyan nyo naman ako para mapagtrabaho. Yun lang naman eh. Katulad ngayon, nandito ako para ako nakakulong. Kasi pag lumabas ako dyan, nandiyan kayo, hindi na ako mapagtrabaho. Yun lang naman yun eh.
Para naman siyang ano, para siya nasa preso na eh.
Ngayon, magsasahod ako, ay asikasuhin ko yung mga kulang dyan, yung tao ko nandiyan pa ba sa kusang.
Tama na, tama na.
Hindi ko magawa kasi nandyan kayo. Gusto nyo sa kamera na lang kayo lagi.
Ay, wala akong camerahan, kailangan.
Yun lang naman eh. Nagbibigay ako ng time para sa interview, para sa mga picture-picture. Pero bigyan naman ako ng oras para mapagtrabaho.
Pag bigyan niyo muna siya ng